Mapagpalang gabi sa lahat, sa mga kabertudes natin. Ito po yung binalatan natin na hindi po siya umalog nung inalog natin yung niyog na dalawang sanga. Ayan. Ito may makikita po kayo kung anong nakikita nyo dito. Nung binalatan ko ito, tingnan nyo po. Makakita kayo ng mga gabay na sumisilip. Ayan o. Sumisilip yung gabay. Ipakita ko sa inyo. Ayan o. Ayan. Ayan po yung may mata. Nakasilip lang po yan. Ayan. Dami po nila. Marami po ito. Mga gabay na sumisilip lang. Ayan, sumisilip po. Sumisilip lang po to. At ayan. Sumisilip lang sila. Yung iba talaga, meron talaga dito na aktual o klarong-klarong mukha. Ayan. Para po siyang kapre. Pero yung bantay ito, yung mukha talaga. Ayan po ay hindi po yan inukit, kundi talagang kusang lumabas po yan. Habang nilinisan ko ito, medyo ano po, hindi matatanggal talaga yung balat niya, yung parang bunot. Kaso yung nagpaalam po tayo na linisan, ayan po. Yan po ang niyog na dalawang sanga. Yan. Ito po ay umaalog. Ang alog niya po, hindi po tubig, kundi bilog po. Parang bilog po yung alog niya. Bilog talaga yung alog niya. Hindi talagang tubig na pag ginaganon alog-alog mo, tubig talaga yung maririnig nyo.
Ito po ay mabisang gamit sa, kasi habang pinaakyat yung niyog na ito sa taas, pinakuha yung palaspas, pinakuha yung baragubay, yung niyog, pinakuha namin. Merong nag-usyoso, babae, matanda. Tapos nakatikin, parang yung pagtingin niya parang matalim yung paningin niya. Nagtaka po siya kung bakit po yung kinuha namin yung mga palaspas, yung mga niyog, na hindi niya alam kung ano ang kinukuha namin doon. Habang lumalapit na po siya sa puno, tumingala siya, hindi niya nakita. Hindi po niya nakita na dalawang sanga. Tapos nagtanong siya, ay ano niyo ba yung palaspas na yan at yung baragubay o paklang? Eh, hindi ako nagkibo. Hinayaan lang namin na tinatanong. Eh, sinasagot siya ng may-ari ay ano yan, ang display. Eh, parang hindi siya sinagot ng tama. Tapos tumingala sa ulit, nakita niya na yung dalawang sanga. Sabi niya, ay, pala na nagtaka ako sa inyo na kinukuha niyo yung baragubay, palaspas, paklang. Yun pala, dalawang sanga to. Hindi ko naman nakita to noon na palagi akong dumadaan dito. Kaya yun, hindi pala pinapakita sa kanya dahil iba yung intensyon ng babae na yun. Talagang may ano talaga, merong alam. Ay sabi niya, yung lolo ko, pag makakita niyan, talagang kukunin yan. Biyernes Santo. Kaya yun, inubos na namin yung mga lahing dun, mga niyog. Ang natira yung buko. At bit-bit namin ng kapatid ko na si King Lipski. Kasama ko siya kanina. Hindi ko lang na-videoan na habang kinukunan dun sa pagbaba ng mga niyog. Kasi hindi namin nilaglag. Nilagyan namin ng tali, pangtali, para di mahulog yung buko, yung niyog, at saka yung mga palaspas. Eh, nakakuha kami. Ayun. Nakakuha ko ng kalog, umalog na bilog yung laman. Kaya papasalamat ako. Ito talaga siguro binigay sa atin. Ayan, maraming salamat. Hanggang dito. God bless sa inyong lahat. Magandang gabi. Paalam. God bless sa inyong lahat.